Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Glenda Dayaw. forty-seven anyos na po at kasalukuyang naninirahan sa lalawigan ng Antique. Taong nineteen ninety-two, buwan po ng Mayo, nasa labing-sais anyos pa lamang ako noon at maagang nabuntis dahil sa pagiging palakira ko. Medyo may kalandian din kasi ako ng mga panahong iyon, kaya't maaga po akong nabuntis. Gayunpaman, kahit na nagdadalang tao po ako, pinanindigan naman ako ng aking nobyo na itago na lang po natin sa pangalang Aljo. Tubong Ilongga po ako at naninirahan noon sa Bacolod. Parehas kaming lumaki ni Aljo sa nasabing probinsya at halos matagal ko na itong kakilala simula noong nag-aaral pa ako ng elementarya. Dahil nabuntis po ako noon ni Aljo, naapektuhan po pati ang pag-aaral ko, dahilan para magalit po sa akin ang mga magulang ko. Hindi rin po kasi boto ang mga magulang ko sa taong nakabuntis sa akin dahil kilala po si Aljo sa lugar namin bilang basagulero at sakit sa ulo ng kanyang mga magulang na medyo may pagkabading din. Ngunit mahal ko po si Aljo at ipinaglaban ko ito sa aking mga magulang dahil nais nilang paghiwalayin kami. Hindi raw mahalaga sa kanila kung lumaki ang anak ko na walang ama, kaysa naman daw pakisamahan ko ang walang kwentang lalaki dahil palakiro na at basagulero nga ito sa aming lugar. Tumigil na rin po sa pag-aaral ang aking nobyong si Aljo dahil pinahiya ito ng aking mga magulang sa aming paaralan, pati na rin sa mga kababaryo po namin. Isang gabi, palihim po kaming nagkita ni Aljo sa madalas naming tagpuan dahil meron daw siyang mahalagang sasabihin sa akin. Dolores, mainit ang dugo sa akin ng mga magulang mo. Pati sina nanay at tatay ay galit sa akin. Plano ko sana na tumungo ng Antique. Doon muna ako maninirahan kina lolo at lola. Naroon naman din ang ibang kamag-anakan ko. Nais mo bang sumama sa akin? Tanong po sa akin ni Aljo. Tinanong ko naman siya kung magtatanan ba kami habang nauutal pa ako. Sumagot naman si Aljo na parang ganoon na nga daw. Tinanong din niya ako kung sasama daw ba ako sa kanya.
Sumagot naman ako kay Aljo ng oo at sasama ako sa kanya. Ayoko kasing magkalayo kami. Hindi rin po ako papayag na isilang ko ang sanggol ko na walang kinikilalang ama. Nang gabi ding iyon ay napagkasunduan po namin na lisanin ang aming lugar at tutungo po ng Antique, kung saan naninirahan ng lolo at lola po ni Aljo. Bukas ng madaling araw, ang nakatakda po naming pagtatanan para wala pong makakita sa amin. Nang makauwi po ako sa amin, ay maingat akong nag-impake ng personal kong mga gamit. Iniiwasan ko rin pong makalikha ng ingay dahil natutulog na ang aking mga magulang at kapatid. At matapos kong mag-impake, ay nag-iwan ako ng liham para hindi rin po mag-alala ang aking mga magulang. Subalit, hindi ko po inilagay sa sulat kung saan po ako tutungo. Nang makarating kami ng terminal, ay doon na kami nagpalipas po ng gabi sapagkat alas tres pa ng madaling araw ang nakatalagang biyahe po namin. Gayunpaman, hindi po ako nagsisisi na sumama sa aking nobyo kahit na hindi ko alam kung ano po ang kakahinatnan nito. Basta ang alam ko ay mahal ko po si Aljo at takot ako na mawala po siya. At nang makarating po kami ng Antique, ay agad naman akong ipinakilala ni Aljo sa kanyang lolo at lola, pati na rin po sa iba nitong kamag-anakan na halos magkakalapit lang ang kanilang mga bahay. Naging maayos naman ang unang araw ko na pamamalagi sa kanilang tahanan dahil malugod po nila akong tinanggap. Simple lang ang pamumuhay ng mga kaanak po ni Aljo. Pagtatanim po ng gulay at pag-aalaga ng mga manok at baboy ang pinagkukunan po ng kabuhayan ng kanyang lolo at lola. Kinabukasan, inutusan si Aljo ng kanyang lola na mamalengke po sa bayan. Nais ko po sanang sumama ngunit pinigilan ako ni Lola dahil nagsilipa na daw sa kanilang baryo ang mga dayong aswang. Hindi na rin po bago sa akin ang ganoong mga nilalang dahil naniniwala po ako sa mga aswang, lalo na't laking probinsya din po ako. Subalit, nagpumilit po akong sumama dahil nais ko rin na makita ang ganda po ng kanilang lugar. Kaya't walang nagawa si Lola kundi pumayag na din po. Ngunit binigyan ako nito ng Santa Ara bilang pangontra sa mga bati at pati na rin sa mga nilalang na tinatawag na aswang.
Nang makarating kami ng palengke, ay agad naman kaming bumili ng mga inutos po ni Lola Lagring. Lahat ng iyon ay mga pangunahing pangangailangan po sa pang-araw-araw. At matapos naming bumili, agad naman kaming tumungo sa paradahan po ng jeep. Samantala, habang nasa loob naman kami ng jeep at hinihintay na mapuno po ito ng pasahero, isa pong matandang babae ang nakaupo po sa aking harapan at matalim po akong pinagmamasdan. Maya-maya po ay nagtanong siya sa akin kung ilang buwan na daw ba yung dinadala ko. Sumagot naman ako sa matandang babae na magtatatlong buwan. Tinanong ko rin siya kung bakit niya naitanong. Sumagot naman yung matandang babae na mukhang buo na daw ang sanggol sa sinapupunan ko. Maaari daw ba niyang hawakan ang aking tiyan? Nagulat po ako sa sinabi ng babae. Hindi naman po ako sumang-ayon sa sinabi niya, ngunit dahan-dahan ito inilalapit ng kanyang kamay sa aking tiyan. Ngunit sinita po ito ni Aljo, kaya't hindi po natuloy ang nais niyang gawin. Tila nainis po ang matandang babae sa sinabi ni Aljo, kaya't tinignan siya nito ng masama. Nang mapuno na ng pasahero po ang jeep, agad naman pong pinaandar ng driver ang makina. Samantalang habang tumatakbo ang sinasakyan naming jeep, ay patuloy na nakabaling po ang paningin sa akin ng matandang babae at nakatuon po ang mata nito sa aking tiyan. Hindi pa naman ganon kalaki ang aking tiyan ng mga panahong iyon, Sir Jay. Maya-maya po ay nagsalita po si Aljo sa manong driver na para na po nang makarating po kami sa bukana ng sityo na nasa tabi ng kalsada. Nang huminto po ang jeep ay agad naman kaming bumaba ni Aljo at inalalayan po ako nito. Ngunit bumaba din po ng jeep ang matandang babae. Hindi na lang po namin ito pinansin at nagpatuloy na kami sa paglalakad papasok sa aming sityo. Saglit ko pong ibinaling ang aking paningin sa binabaan naming jeep at nanatili doong nakatayo ang matandang babae at sa amin pa din nakabaling ang kanyang tingin. Maya-maya po ay nagsalita ako at sinabi ko po kay Aljo na tingnan niya yung matandang babae kasi ay nanatili itong nakatayo sa kabilang kalsada at patuloy kaming pinagmamasdan. Sumagot naman si Aljo na huwag ko na daw pansinin ang matandang babaeng yun. Mukha daw kasing hindi siya taga rito.
Sumang-ayon naman po ako kay Aljo na mukhang hindi taga rito yung matandang babae dahil ang weirdo niya tingnan habang marahan po kami naglalakad. At nang makarating na kami sa tapat ng bahay ni Lola Lagring ay sinalubong naman kami ni Lolo at kinuha po nito ang ilang bitbit kong supot. Kahit po matanda na ang lolo at lola ni Aljo ay malakas pa rin sila at mabilis po kumilos. Ah, Aljo apo, dito na ba kayo maninirahan ng nobya mo? Tanong po ng lolo ni Aljo habang kumakain kami ng pananghalian. Sumagot naman ng opo si Aljo sa kanyang lolo na dito na daw kami maninirahan. Sinabi naman nila na wala naman daw problema kung dito kami maninirahan sa kanila. Pabor pa nga daw sa kanila yun dahil may kasama na daw sila sa bahay. Ang iniisip lang daw nila ay paano na lang daw kung malaman daw ng aking mga magulang na nandito ako sa kanilang probinsya. Malaki daw na problema iyon. Sinabi ko naman na huwag silang mag-alala. Hindi naman malalaman ng mga magulang ko na nandito kami sa Antique. Sumagot naman sila sa akin na mabuti naman daw dahil gusto lang daw nilang umiwas sa gulo. Sinabi po ng mga lola at lolo po ni Aljo sa kanya na na kailangan daw niyang kumilos para makapag-ipon daw siya sa mga pangangailangan daw na magiging apo nila. Huwag daw siyang tatamad-tamad. Sumagot naman ng opo si Aljo sa mga lolo at lola niya at magtatrabaho daw siya. Tutulong daw siya sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop. Ewan ko po kung bakit mahal na mahal ko po si Aljo, kahit alam ko na po ang karakas nito. Likas na rin kasi noon ang pagiging tamad nito. Matapos din naming mananghalian, ay tinulungan ko po si Lola Lagring sa pagliligpit po ng pinagkainan. At habang si Aljo naman ay sumama po sa kanyang lolo. Tumungo po sila sa likod bahay kung saan nakasadlak ang tangkalan o kulungan ng mga alaga nitong mga hayop. Nalilibang naman ako tuwing nakakasama ko po si Lola Lagring dahil palakwento po ito. Kahit na matanda na po ito ay makwela pa rin itong kausap. Kinagabihan po, habang tahimik po ang paligid at nasa kasarapan po ng tulog sina Lolo at Lola, pati na rin po si Aljo, ay hindi pa rin po ako dinadalaw ng antok. Tila naging madamot sa akin ang gabi.
Saglit po akong bumangon sa pagkakahiga at tumungo po sa kusina para po uminom ng tubig. Nanunuyo kasi noon ang lalamunan ko at tila maalinsangan din po ang panahon. Habang umiinom po ako ng tubig ay nakakadinig po ako ng mahihinang huni ng tiktik. Ayon po sa kasabihan, pag mahina daw po ang huni ng tiktik ay malapit lang po ito. Ibig sabihin, nasa malapit lang ang aswang. Dahil hindi naman ako matatakutin noon, kaya hinayaan ko na lang ang huni ng tiktik. Gasera din po ang nagsisilbing liwanag sa loob ng tahanan dahil wala pa sila noon na kuryente, pati na rin ang ibang kaanak po ni Aljo. Ngunit nang pabalik na po ako sa aming silid ay tila nararamdaman ko na parang may mga matang palihim na nagmamasid po sa akin hanggang sa maibaling ko ang aking paningin sa isang sulok ng dingding malapit po sa bintana sa sala. Napaiktad na lang ako nang masilayan ko ang mapupulang mata na sumisilip sa maliit na butas ng dingding. At dahil hindi naman ako matatakutin ng mga panahong iyon, ay mabilis kong dinampot ang aking tsinelas at walang habas kong ibinato sa nilalang na sumisilip po sa dingding. Matapos ko pong maibato ang bakya kong tsinelas ay umangil ito na tila nasapul ko ang mata nito. Nadinig ko rin ang mga yabag nito na tila papalayo siya dahil nagising na ang mga kasamahan ko sa loob ng bahay dahil po sa nalikhang ingay ng bakya na tumama sa dingding. Tinanong po ako ng mga ito kung anong ingay iyon at sinabi ko naman sa kanila na may binato akong nilalang na sumisilip sa dingding. Nagwika po si Lola Lagring na mukha daw binibisita ako ng aswang at malakas daw talaga ang pang-amoy nila sa buntis. Sumagot naman ako kay Lola ng opo at mukhang alam ko kung sino ang bumisita sa akin. Hinala ko kasi na aswang ang matandang nakasabayan namin sa jeep kaninang umaga. Simula po nang bisitahin ako ng aswang at batuhin ko ito ng bakya ay hindi na ako muling dinalaw pa nito. At sa mga lumipas pang araw ay tuluyan na nga akong hindi ginagambala ng nilalang na iyon. Ngunit lumipas ang isang linggo ay isa pong pangyayari ang hindi ko po inaasahan. Sa kasagsagan ng gabi habang mahimbing kaming natutulog, nagising na lang ako sa maalinsangang panahon at nadadama ko rin na tila may gumagapang at kumikislot sa maumbok kong tiyan.
Napamulat at nagilalas na lang ako nang makita ko ang makintab na sinulid na tumutusok po sa aking tiyan at pilit na pumapasok sa loob ng aking kalamnan. Kaya pala nakakaramdam ako ng hapdi at kirot sa aking tiyan. Sinipat ko ng tingin kung saan nagmumula ito at napasigaw na lang ako nang makita ko ang ulo ng aswang na nakausli sa bubungan na gawa sa pawid. Sinira at binutas nito ang bubong upang makapasok ang kanyang ulo, sapagkat dila pala ng aswang ang makintab na sinulid na sumusuksok sa maumbok kong tiyan. Dahil po sa senaryong iyon ay napasigaw ako ng malakas. Nagising naman si Aljo at nataranta kung ano ang gagawin dahil naalimpungatan ito sa mahimbing nitong pagkakatulog. Sumigaw ako kay Aljo na merong aswang sa bubungan. Sabay turo sa mahabang dila ng aswang na unti-unting bumabalik sa bibig nito. Naghanap po si Aljo ng bagay na pwedeng ipanlaban sa aswang dahil wala man lang matulis o matigas na bagay sa loob ng aming silid. Nagulat na lang kami ni Aljo nang umangil ang aswang habang pagapang-gapang sa bubungan. Hindi po kasi ito makababa sa bubungan sa hindi ko po alam na kadahilanan. Sapagkat ng gabing iyon ay nadidinig namin ni Aljo ang boses nila lolo at lola sa labas ng bahay. Pati ang ilang kaanak ni Aljo ay nasa labas na rin at pinagmumumura nila ang nasabing aswang. Magkasama kaming lumabas ng bahay ni Aljo upang alamin po ang kaganapan. Nang makalabas kami ng aming tahanan ay ibinaling ko ang aking paningin sa itaas ng bubungan at nakita ko ng malapitan ang kabuuan ng aswang. Hubot-hubad ito at maputla at makintab din ang balat na halatang naligo ito sa malansang langis. Buhaghag ang mahaba nitong buhok na may mapupulang mga mata. Nagtataka din ako kung bakit hindi ito makababa sa bubungan upang tumakas, sapagkat napapaligiran na ito ng ilang kababaryo nila Lola Lagring dahil nagising na rin sila sa ingay ng mga kaanak ni Aljo. Dahil po sa pangyayaring iyon ay kinuyog ng taga-baryo ang aswang. Pinagtulungan nila itong patayin gamit ang mahabang kawayan na may karit sa dulo na ginagamit sa pagkakarit ng niyog. Halos duguan ng aswang na bumagsak ito sa lupa at doon nila ito tuluyang pinatay. Matapos po nilang paslangin ang aswang ay bumalik ito sa dati niyang anyo bilang tao. At hindi nga ako nagkamali ng hinala dahil ang matandang babae nga ang nasabing aswang.
Nang gabing iyon, sinunog nila ang katawan ng dayuhang aswang. Inayos din po ni Aljo ang nasirang bubong doon sa aming silid. Kinabukasan, habang nag-aagahan kaming lahat sa hapagkainan, ay naisipan kong tanungin si Lola Lagring kung bakit hindi po makababa sa bubungan ng aswang na parang may kinatatakutan. Paliwanag po ni Lola Lagring, nang sumigaw daw ako ng malakas kagabi, ay agad daw silang nagising. Nag-aligaga daw silang lumabas ng bahay, bitbit ang walis tingting. Ipinatayo daw ito sa labas ng aming tahanan sa gilid ng dingding para hindi daw ito makababa at makatakas. Isa daw kasi ang walis tingting sa kinatatakutan ng mga aswang. Dahil po sa sinabi ni Lola Lagring ay malinaw na sa akin ang lahat. Sa mga nagdaan pang mga buwan ay isinilang ko ang isang malusog po na sanggol. Naging ulirang ama naman si Aljo at hindi kami pinabayaang mag-ina. Nagsusumikap po ito magtrabaho para maibigay ang mga pangangailangan ng aming anak. Sa paglipas din ng ilang buwan ay pinag-aral po ako ni Aljo at si Lola naman ang nag-aalaga sa aming anak tuwing papasok po ako sa eskwela. Dahil sa pagsusumikap namin ni Aljo ay nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakahanap ako ng magandang trabaho. Lahat po ng kinikita namin ni Aljo ay napupunta ang kalahati kina lolo at lola bilang pagtanaw po ng utang na loob. Hanggang dumating po sa punto na tinanggap na si Aljo ng aking mga magulang bilang asawa ko. Nung naisipan naming magbakasyon sa Bacolod, hindi maipinta ang labis na kasiyahan ng aking mga magulang nang makita nila ang kanilang apo. Humingi naman ako ng tawad sa mga magulang ko dahil sa pagiging sutil ko. Ngunit pinilit ko pong baguhin ang aking sarili. Kasama po ang pinakamamahal kong lalaki. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.